20. 20 na, 20. 20 sacks. So magandang tingnan pero medyo mahina. Tsaka inabot pa tayo ng ulan. Tsaka hinog na hinog na yung palay, saka daming nalalaglag pag ginagapas. Kaya magandang araw sa inyo mga idol. So update tayo sa palay ko dito mga idol. So magpapatracer na tayo. So ayun, nagsisimula na. So dito parte tapos na din. So mamaya maghahakot na sila ng binandil nila. So doon nagsisimula na yung sa taas. Nagsisimula nang mag-tracer. Doon sa traceran. Uli na. <laughs> Burto ko na laman lagi. Doon na lang. Mga idol, doon ko na pinakuan sa gitna. Kasi pag dito ko sana ipapatambak lahat, diyan sa may mayabas na yan. Kaso napakalayo, yung paghahakot napakalayo. Kaya yung ito lahat, itong sa gitna, kalagitnaan dito. Dito parte. Tapos yung sa doon, doon din. Sa gitna din. Ayan mga idol. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 na, 20. 20 sacks. Marami-rami pa din. Grabe, lalaki ng mga kon mga idol, oh. Lalaki ng mga binandel. Kita niyo yan. Tinudaan ka mo ni Datasyo. Tinudaan pagbutok. <laughs>
A few inches later.
So ayun mga idol, ito na pala yung nakakuha natin. Hindi daw natapos kasi umulan. O, umulan. Hindi umandar yung makina. Bale, kuwan pa lang to, 39. 39 tapos ito na lang, parang tatlong kuwan na lang to. Tatlong bundle na lang. So sigurado mga nasa kuwan lang lahat. Nasa 40. Tapos yung sa doon, hindi pa naman nabawasan. Siguro estimate ko din mga mahigit 30 din o nasa 40 din. Kasi halos kuwan din to, kalahati. O basta 30 plus din do yon. O baka umabot din ng 40 din. So kumuha yung sa mga nagapas mga idol, bale bibigay ko lahat anim. Anim lang bibigay ko. Tapos nagbawas na din dito ng tatlo yung kuan, yung sa tracer. Bali nagbawas na din ng tatlo. Bali 39 to, matitira 30. Ayun mga idol, nakakuan tayo kasi <laughs> maambon. Matitira mga idol 30 sa akin. Kasi nagbawas ng anim, tapos nagbawas din ng tatlo doon sa tracer dito. Bali siyam lahat yung nabawas. So kukunin na nila yung kuan nila, bahin. So bali sa Monday na lang mga idol itutuloy ito kasi yung makina hindi umandar. Sa Monday na lang tayo tutuloy.
2,000 years later.
So mga idol, tapos na yung doon. So dito naman tayo yung kalahati dito. Ayan.
5, 3, 5. Bale mga idol, dito 3-5. Doon sa kabila, doon sa kalahati, bale kuan. Bale 40. 75 lahat, 75. So hindi na masama. So ayun mga idol, tapos na tayo. Bale 6, 60, ay 75. 75 lahat. Bale yung nabawas lahat, lahat-lahat sa naggapas ng palay at saka nag-tracer. Bale 17. 17 sakos, 17 kaban. Ayan. So ayun mga idol. Bale yung natira sa atin 758. So hindi na masama mga idol, okay na to. Kahit kaunti lang yung kita ngayon. So magkaiba talaga yung ani ng first cropping tsaka second cropping. So magandang tingnan pero medyo mahina. Tsaka inabot pa tayo ng ulan. Tsaka hinog na hinog na yung palay, saka daming nalalaglag pag ginagapas. Kasi hinog na hinog na. So siguro marami, estimate ko lang mga dalawang sako, tatlong sako pa yung nakuan siguro nasayang. O mag-apat na sako. Pero okay na. Hindi na tayo lugi mga idol. So bawi tayo next. Next cropping naman, first cropping. So ito kay bali kay sa amin to ni Idol Jackson. So ito Magpapagawa kami ng tawag nito, tangkal ng baboy, kulungan ng baboy kasi magbababoyan tayo. Yung kuha natin dito, itong lahat, papagawa tayo ng tangkal ng baboy, tsaka bili tayo ng biik. Tapos yung matira, yun yung igagastos natin dito. So yun na lang. Tapos rolling na natin yung sa babuyan natin para sakali maganda yung kita. Oh, yun. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So thank you sa panonood at shoutout na lang sa 45,000 subscriber natin. At sa mga hindi pa nakasubscribe, so pa-support naman sa channel ko mga idol, Copino Hunt. So pa-subscribe na lang. So yun mga idol, thank you sa suporta.